Guys, kahit bumabagyo at may signal nga dito sa amin ay busy-busy pa rin ang inyong Jumarites. Syempre naman dahil bukas ay espesyal na araw ng aking Diyosawa. Syempre kahit papaano hindi man tayo maghahanda ng bongga ay ipagluluto ko pa rin siya. Hindi na nga ako lumabas ng bahay kasi nga bumabagyo, kung ano lang ang meron dito sa bahay ay yun na lang ang gagawin natin. Hindi naman talaga naghahanap ng handa ang aking Diyosawa pero gusto ko lang talagang gawin to. Ang gusto lang naman niya ay yung simpleng salo-salo lang na magkakasama kami. Syempre naman kahit simple lang ay gusto ko pa rin mag-effort, ganun. Kilala ko naman yung aking Diyosawa, yung ako lang ay sapat na. Charis. Ako lang talaga ang may gusto ng ganito dahil syempre espesyal na araw niya yun, kailangan din naman natin siyang ipaghanda kahit simple lang. Dahil karamihan talaga sa mga lalaki ay hindi showy sa kanilang mga nararamdaman. Pero sa totoo lang ay kinikilig din ang mga yan kapag sinusurpresa, ganun. Dalawang beses ko lagi itong ginagawa tuwing birthday niya at sa anniversary namin. Dahil kung tayong mga babae ay nag-e-expect tuwing may okasyon, syempre kahit sila ay ganun din, hindi lang halata. Hindi man ito nakikita ng iba pero mararamdaman mo na lang yon bilang asawa o kanyang partner. Hindi lang naman tayong mga babae ang mahilig magpabebe, no? Minsan ay sila din. Bukas pa naman yung kanyang birthday pero ngayon ko na ginawa itong Graham. Graham bar sana itong gagawin ko kaya nilagyan ko ng dinurog na cookies. Kaya lang nitong kalagitnaan ay nagbago nga ang aking isip, ganun. Naisip ko nga na gusto ko na lang itong haluan ng fruit cocktail. Kagagawa ko lang kasi nung isang araw ng Graham bar kaya gusto ko namang maiba ngayon. At doon nga sa unang layer ay nilagyan ko ng Graham at dito nga sa pangalawa ay ito ngang fruit cocktail. Wala kasi akong hinog na mangga kaya eto na lang yung naisipan kong ilagay. Kinamay ko na yan ha, malinis naman itong kamay ko at kami lang din naman ang kakain. At ayan na nga, pagkatapos kong mailagay itong pinakahuling cream ay inilagay ko na nga rin itong Graham sa ibabaw. Medyo kinulang nga ako ng konti pero goods na yan. Natapos ko na nga rin to kaya ilalagay na natin ito sa ref at hindi ko nga mahanap yung kanyang takip. Hindi ko na nga rin ito tinakpan dahil wala namang ibang laman itong aming ref kundi yelo lang. At fast forward nga, nakatulog na kami pero bigla kaming nagising ngayong madaling araw. Dahil nga dito sa bagyo ay pinasok na yung bahay namin ng tubig. Hindi ko nga ito inaasahan na papasok pa hanggang dito sa loob ng bahay namin. Dahil dati-dati ay hanggang dyan lang sa labas pero ngayon hanggang dito sa loob ay mataas na nga yung tubig. Hindi talaga namin napaghandaan itong pagtaas ng tubig kaya naman hindi namin naitaas yung mga gamit namin sa bahay. Bago pa nga ako makababa ay binigyan na nga ako ng bota nitong aking anak. Kagigising ko lang talaga dyan at nagulat talaga ako dito sa pagtaas ng tubig. Ang epekto kasi ng bagyo dito sa amin ay sobrang lakas ng hangin pero wala namang malakas na ulan. At kaya pala tumaas ng ganito kalaki ang tubig ay dahil nagpakawala ang tubig sa dam. At pati nga dito sa loob ng bahay namin hanggang sa mga kwarto ay pinasok na rin. Ayan o, tingnan nyo naman, sa sobrang lakas ng hangin ay napakarami na ding dahon dito sa loob. Nagsilutangan na rin lahat itong aming mga tsinelas at hindi ko na nga alam yung iba ay nawala na.
Sayang nga dahil itong isang sakong bigas namin ay nabasa rin sa ilalim. Mabuti na lang at hindi pa naman masyadong nalunod kaya pwede pa naman siguro yung kalahati dyan. At hindi na nga rin kami nakatulog ng maayos at maaga na rin akong bumangon para magluto nitong aming almusal. Dahil nga dito sa Bagyo ay ang dami nating trabahong nag-aantay. Sobrang dumi ng bahay at ang dami ring mga dahon nakakalat dito sa aming loob. Magluluto nga ako nitong sopas, tamang-tama sa malamig na panahon. Syempre naman no, kailangan nating kumain muna ng masarap bago tayo sumabak sa laban. Mapapalaban talaga tayo sa paglilinis ngayong araw. Kaya nga etong mga kasama ko sa bahay ay pakakainin ko muna ng masarap bago ko pagtrabahuin. Medyo malungkot nga lang yung aking Diyosawa dahil birthday birthday niya ay bagyo naman. Kaya eto na nga at pagkatapos kumain ay sasabak na tayo sa paglilinis. Dahil mamaya syempre kahit papano ay magsi-celebrate pa rin tayo. Ipinagluto ko lang siya nitong paborito niyang carioca at eto nga ginawa kong graham kahapon. At ayun lang naman for today's video. Salamat ulit sa panunood. See you sa next vlog.